Sa nakaraang kwento natin ay pilit pinipigilan ng kanilang principal ang pagkukuha ng video sa mga estudyante. At sa pagpapatuloy ng kwento, pumagitna ang principal sa pag-uusap ni Sungho at editor-in-chief at sinabi niya na sa kasamaang palad ay ang mga magagaling na mga estudyante ay natanggal na ng maaga sa pakikipaglaban. Tinanong naman siya ng editor-in-chief na kung ano ang nangyari kanina. Sa isip-isip naman ng principal ay kailangan niyang masayang ang oras ng editor-in-chief hanggang sa matanggal si Jinsung sa trench war. Kaya naman bigla siyang nakaisip ng paraan at sinabi niya sa editor-in-chief na ang nangyari kanina ay dahil sa tiwala sa sarili ng mga malalakas ay nabigo sila sa pakikipaglaban. At dagdag pa niya na bilang isang tagaturo ay inaasahan niyang sa ganitong oportunidad ay ang mga estudyante ay bibigyan nila ng pagkakataon ng kani-kanilang mga sarili upang malaman kung saan sila nagkamali at para maging mas maayos at matatag ang kanilang mga kinabukasan. Hangang-hanga naman ang editor-in-chief at pinalakpakan niya ang principal at pinupuri niya ito. Sabi niya na gusto niyang magbow para ipakita niya ang kanyang respeto sa principal dahil sa kanyang pagpapahalaga sa edukasyon. Habang ang principal naman ay parang masusuka sa kanyang mga sinabi dahil sinabi lang naman niya yun upang hindi mapansin ng editor-in-chief ang mga nangyayari sa baba. Bigla namang tinawag ng cameraman ang editor-in-chief at sinabi niya na ang estudyanteng kanyang nakikita ay hindi kapanipaniwala ang kanyang pinapakita. Dagdag pa niya na parang maganda ang kanyang pagkakakuha ng video. Nasiyahan naman ang editor-in-chief sa kanyang narinig. Hindi naman malaman ng principal ang kanyang gagawin dahil dito. Kaya naman dali-daling umalis ang editor-in-chief upang tignan ang mga nangyayari sa baba. Wala namang magawa ang principal. Nakita nila kung gaano kagaling si Jinsung. At dito walang kahirap-hirap na sinasalag ni Jinsung ang mga palasong tatama sa kanya. Sinabi naman ng isang lalaki sa kanyang kasama na ang may mga melee na ideya ay sila ang lalaban kay Jinsung ng malapitan. Galit naman na tumugon ng isang lalaki at sinabi niya sa may pana na hindi siya baliw para sumugod kay Jinsung dahil bago pa man siya makarating kay Jinsung ay tatamaan na siya ng pana niya. Habang manghang-mangha naman ang editor-in-chief sa kanyang nakikita at tinanong niya sa principal kung sino ang estudyante na yon. Dagdag pa niya na sa ganoong talento ay siguro isa siyang B+ at dagdag pa niya na siguro malapit na siya sa A na level. Pinagpapawisan naman ang principal sa tanong ng editor-in-chief. Bigla niyang pinunasan ang kanyang mga pawis at tumawa siya habang tinatanong niya na sa palagay niya ang estudyante na iyon ay B+. Bigla namang nagsalita si Teacher Yang Ho na ang estudyanteng iyon ay isang F-rank. Agad naman nilapitan ng editor-in-chief si Yang Ho at tinanong niya na kung nagbibiro ba siya. Tugon naman ni Yang Ho sa kanya na hindi siya nagbibiro at sinabi niya na nandyan ngayon si Jinsung sa kanyang kinatatayuan dahil sa kanyang pagsusumikap. Bigla naman siyang hinarang ng principal at sinabihan niya si Yang Ho na kung ano-ano ang kanyang sinasabi sa editor-in-chief, at humihingi siya ng tulong sa ibang mga guro para awatin si Yang Ho.
Agad naman siyang pinigilan ng mga guro at sinabi ni Yang Ho sa editor-in-chief na tutukan nilang mabuti si Park Jinsung. Pinapatigil naman siya ng guro ng Class 6. At pinalabas na nga nila ng tuluyan si Teacher Yang Ho. Masayang masaya naman ang editor-in-chief sa kanyang nalaman. Sabik na sabik naman siyang tinanong ang principal tungkol kay Park Jinsung. Peke naman ang tawa ng principal at hindi niya naman matuloy-tuloy ang kanyang sinasabi dahil wala na siyang maisip na ibang paraan para pigilan ang editor-in-chief. Habang ang ating bida naman ay nakakaramdam na parang mabibiyak ang buo niyang katawan dahil sa pagod. At ang kanyang pag-iisip ay naabot na rin ang limitasyon. Subalit sa kabila ng kanyang nararamdaman ay nagtataka siya na kahit na pinalawak niya ang sakop ng murderous intent niya ay mas madali na niyang nakokontrol ito ngayon. Kaya naman nagdesisyon si Jinsung na palawakin ang sakop ng kanyang ideya sa buo niyang katawan. Naramdaman naman ng mga estudyante ang umaapaw na aura ni Jinsung at tinanong niya ang isang estudyante kung nararamdaman din ba niya ang napakalakas na aura. Tugon naman niya na habang pinagmamasdan nila si Jinsung na ang lalaking iyan ay sadyang napakadelikado. Masaya naman silang tinanong ni Jinsung na kung saan sila pupunta. Maya-maya pa ay may napansin ng ating bida sa kanyang punyal na hawak. Ang kanyang punyal ay nag-iba ng anyo at ito ay naging pula. Ang tawag naman sa pulang punyal na ito ay Bloodsucking Dagger. Ang Edeya rank naman nito ay D at 3+. Ang overall combat ability naman nito ay B. Ang skills naman ng punyal na ito ay nagagawa niyang maabsorb ang dugo ng kanyang kalaban. At kaya nitong ilipat ng sapilitan ang katawan ng kanyang kalaban. At kung ang katawan ng nagmamay-ari ng ideya ay naabot ang pinakamababang kondisyon para sa operasyon ay pwede niya gamitin ang skill ng kanyang ideya kahit kailan niya gusto. Napakasaya naman ni Jinsung dahil sa kanyang bagong punyal. At sa isip-isip niya na dahil nakontrol niya na ang kanyang ideya ay nagawa rin niyang mapalakas ang kanyang sarili. Tumawa siya ng malakas dahil hindi niya maipaliwanag ang saya na kanyang nararamdaman sa mga oras na ito. At sa isip-isip niya na sa wakas nagawa rin niyang kontrolin ang kanyang ideya at nagkaroon pa siya ng bagong punyal. At hindi nasayang ang kanyang paghihirap. Naiisip niya kung nanunood ba ang mga estudyante sa kanya, at iniisip niya rin kung nakikita siya ni An Sung-ho. At pati na rin si Seyon, naiisip niya kung nakikita ba niya siya. Bigla namang sumigaw si Seyon kay Jinsung na tapusin niya na sila Mr. Excessive. Narinig naman yun ni Jinsung at agad niya ginamit ang skill ng bago niyang punyal. At agad namang hinigop ng kanyang punyal ang mga dugo ng bawat estudyante. Masayang masaya naman ang ating bida sa bago niyang skill. Pagtapos ng ataking yun ay nawasak ang mga bracelet ng mga estudyante. Nagtataka ang mga estudyante dahil sa pagkabasag ng kanilang mga bracelet. At lalo pa silang nagtaka dahil kahit may bracelet silang nag-a-absorb ng pinsala ay nagawa pa rin silang sugatan ng bagong skill ni Jinsung. At agad naman silang nagsisisigaw na susuko na sila dahil sa sakit ng kanilang iniinda mula sa pag-atake ni Jinsung.
At ang ibang estudyante ay humingi pa ng tulong sa mga assistant instructor na sagipin sila. Pinagmasdan naman ni Jinsung ang kanyang punyal na humihigop ng dugo at sinabi niya na kapaki-pakinabang ang kanyang punyal sa ganito na klaseng sitwasyon. Hindi naman makapaniwala ang principal sa kanyang nasasaksihan at sa isip-isip niya na isa itong bangungot. Pinagpawisan naman ang editor-in-chief sa kanyang nakita dahil hindi siya makapaniwala na kaya ng isang tao ang higit sa 60 na estudyante sa iisang pag-atake lang. Sinabi naman ni An Sung-ho sa kanya na kung susumayin nila ang napatumba ni Jinsung bago pa man siya dumating ay nasa 150 na mga estudyante na. Nagulantang naman ang editor-in-chief sa sinabi ni Sung-ho sa kanya. At kinanpirma niya na kung totoo ba ang sinasabi ni Sung-ho. At tumingin si Sung-ho sa baba at sinabi niya na sa ngayon ay nasa mahigit kumulang 200 na estudyante na ang kanyang napapatumba. At lumipat ang eksena sa isang establishmento. At dito pumasok sa isang silid ang advisor at nandito sa silid na ito si Iljung. Sinabi ni Iljung sa advisor na matagal-tagal rin silang hindi nagkita at tinawag niya ito na boomer. Kita naman sa mukha ng advisor ang galit niya kay Kim Il-jung. Pag-alit na sinabi ng advisor sa kanya na sabihin na niya ang kanyang pakay dahil kung hindi ay baka sakaling pagtapos nito ay papatayin niya agad si Il-jung. Tinanong naman siya ni Il-jung na kung kailangan bang ganyan siya kasakit magsalita. At sinabi niya na nalulungkot siya kung naaalala niya ang nakaraan nila. Tugon naman ng advisor sa kanya na si Il-jung ang naunang manuya sa kanya. Nakangisi naman na sinabi ni Il-jung sa kanya na hindi niya naramdaman sa kanyang sarili na siya ang nauna. Nagalit naman si Boomer sa kanya at sinabi niya na huwag nang magtanga-tangahan si Il-jung at dagdag pa niya na pinlano ni Il-jung ang pagtakas sa dalampasigan sa pamamagitan ng East Coast. Tinanong naman ni Il-jung sa kanya na sino ang tangang susubok tumakas sa dalampasigan laban sa Boomer. Dagdag pa niya na kailangan lang ng palusot ni Il-jung para lang makausap niya ang advisor. At dito naalala ng advisor ang nangyari bago siya nakarating dito. At sinabi ng duguan na tao sa kanya na tinatawag siya ng Supreme Leader. At tinawag niya ang advisor na Lee Zin. Dagdag pa ng lalaki na gusto ng Supreme Leader na magkita sila sa Panmunjom ng madaling araw. Balik sa eksena, tinanong ni Lee Zin si Il-jung na kung ano ang kanyang masasabi sa ginawa niyang paglunod sa kanyang mga tauhan sa dalampasigan. Tugon naman ni Il-jung sa kanya na nitong nakaraan lang ay may nakalaban siyang interesanteng tao. Kinanpirma naman ni Lee Zin sa kanya na kung ang mga estudyante ba ng Haeundae High. Sinabi naman ni Il-jung sa kanya na narinig niya na merong sinasanay si Lee Zin na mga estudyante kaya naman nagdesisyon siya na mismo ang pumunta para suriin kung anong klaseng mga estudyante ang sinasanay ni Lee Zin. Subalit sa kanyang pagbisita sa mga estudyante ay ginawa siyang laruan ng isang estudyante.
Hindi naman maintindihan ni Lizin ang ibig sabihin ni Iljung sa kanya. Kaya naman tinanong niya ito kung ano ang kanyang ibig sabihin. Nanghihingi naman ng tulong si Iljung kay Lizin at tinanong niya si Lizin kung kailangan pa ba niyang sabihin na tumakas siya mula sa isang bata para lang maintindihan niya. Laking gulat naman ni Lizin at sa isip-isip niya na alam niya na sinalakay ni Iljung ang bangko at umatras siya. Hindi niya akalain na talagang ang tumakas si Iljung. At dito hindi niya alam kung sino ang taong tinutukoy ni Iljung. Nakita naman ni Iljung ang kanyang reaksyon at bigla siyang napahalakhak sa kakatawa at sinabi niya na pati rin ang kanilang boomer dito ay hindi alam kung sino ang taong tinutukoy niya. Nagtataka naman si Lizin sa kanya at tinanong niya si Iljung na kung sinabi ba ni Iljung na hindi niya alam. Tugon naman ni Iljung sa kanya na alam niyang hindi siya magaling sa pagsisinungaling. Dagdag pa niya na akala niya na isa iyong sekretong armas na sinasanay ni Lizin. At tinanong niya na sa palagay niya na isa rin palang sekreto sa kanya ang estudyante na yon. Tumayo naman sa galit si Lizin at sinabi niya kay Iljung na sagutin siya ng maayos. Tumawa naman ng napakalakas si Iljung dahil sa naging reaksyon ni Lizin. At sinabi ni Iljung sa kanya na kung hindi niya alam ay kailangan niyang maunang kumilos. Dagdag pa niya na pinatawag niya si Lizin para makapag-usap sila ng saglit, subalit sa palagay niya ay hindi niya ito inaasahang na marami ang kanyang malalaman. Lumipat ang eksena sa building na kung saan nagaganap ang pagsasanay ng Heian High. At ito na ang panglimang araw nila sa pagsasanay. Biglang nagsalita si Jinsung na kung nasaan siya. Tinanong naman siya ni Seyon kung gising na siya. Dagdag pa niya sa susunod na matutulog si Jinsung ng napakatagal ay sabihan niya na agad si Seyon. Wala pa man sa wisyo ang ating bida ay kinanpirma niya na kung siya talaga si Seyon. At napatanong siya sa kanyang isipan na kung panaginip lang ba ito. Bigla niya namang hinawakan ang pisngi ni Seyon. Namula naman ang pisngi ni Seyon pagkahawak ni Jinsung sa kanya. Maya-maya pa ay pinisil-pisil niya ang pisngi ni Seyon at namangha naman si Jinsung dahil napakalambot ng pisngi ni Seyon. Agad namang nagalit si Seyon sa ginagawa ni Jinsung sa kanyang pisngi kaya naman binigyan niya ng isang solid na sampal ang ating bida. Bigla naman bumangon si Jinsung at umuusok-usok pa ang sampal ni Seyon sa kanya at sinabi niya na napakasakit nun. Sinabi naman ni Seyon sa kanya na sana sa ginawa niya ay nagising na ng tuluyan si Jinsung. Nagtaka naman si Jinsung nang nagkawisyo na siya dahil ang huli niyang natatandaan ay nasa trench war pa siya. Ipinaliwanag naman ni Seyon sa kanya ang nangyari na matapos niya mapatamba ang lahat ng mga estudyante ay tiningnan niya si Seyon at tinanong niya kung nakikita ba siya ni Seyon habang siya ay tumatalon-talon na parang bata dahil sa sobrang saya. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na natatandaan niya yon. Bigla namang kinurot ni Seyon ang pisngi ni Jinsung at sinabi niya na pagkatapos ng lahat ay bigla na lang nahimatay si Jinsung.
Hindi naman makapaniwala si Jinsung na nahimatay siya. Tinanong naman siya ni Seon ng diretsahan na magagawa ba ni Jinsung pakasalan siya kung ganyan siya na nahihimatay. Nanggigil naman si Seon sa ating bida at pinisil-pisil niya ang pisngi nito. Tinanong niya naman si Seon na dahil gising na siya ay gagawin siya ni Seon na katawa-tawa. Bigla naman kumawala si Jinsung sa pagkakahawak ni Seon sa kanyang pisngi at sinabi niya na hindi pa siya mag-aasawa. Kinulit naman siya ni Seon at sinabi niya na huwag naman siyang ganyan at maging masaya na lang si Jinsung kasama si Seon habang buhay. Tugon naman ni Jinsung sa kanya na kung sasabihin niyang payag siya ay pagtatawanan lang siya ni Seon. Kaya naman tinanong siya ulit ni Seon na kung gising na gising na ba si Jinsung ngayon. Dahil sa sinabi ni Seon sa kanya ay namula naman ang mukha niya na parang kamatis at sa isip-isip ni Jinsung na maganda talaga si Seon kahit na hindi siya kalahating tulog. At naisip niya na maganda sana kung hindi siya pinagtatawanan ni Seon. Maya-maya pa ay pinakita naman ni Seon ang badge ni Jinsung sa kanya. Bakas naman sa mukha ang saya ni Jinsung dahil sa wakas ay hindi na siya isang trainee. Sinabi naman ni Seon sa kanya na ibibigay ng kanilang homeroom teacher ang certificate niya mamaya. Nagtaka naman si Jinsung kung anong certificate ang tinutukoy ni Seon. Agad naman siyang binati ni Seon sa pagiging first place niya sa guerrilla training nila. Nagpasalamat naman si Jinsung sa kanya. Subalit tinanong siya ni Seon na kung bakit malungkot ang kanyang naging reaksyon. May naalala si Jinsung at tinanong niya na kung bakit private lang siya. Sinabi naman ni Seon na dahil ba lumaktaw siya ng dalawang ranggo at dagdag pa niya na dahil yun sa pagsisikap ni Jinsung sa pagsasanay. Hindi pa man tapos sa pagsasalita si Seon ay bigla namang sinabi ng ating bida na hindi ganun ang ibig niyang sabihin. Sinabi ni Jinsung sa kanya na may pastahan sila ng guro ng Class 6. Tinanong siya ni Seon kung anong klaseng pastahan. Tugon naman niya na sinabi ng guro ng Class 6 na kung makakatungtong ng top 30 ang lahat ng miyembro ng Zombie Horde at siya ang makakuha ng pinakamataas na puntos ay gagawin silang lahat na corporal. Nadismaya naman na si Seon dahil ibinigay lahat ni Jinsung ang kanyang makakaya para lang sa pastahan. Magpapaliwanag pa sana si Jinsung subalit bigla siyang pinitik ni Seon. Sinabi naman ni Seon sa kanya na prinomote naman lahat ng kasama ni Jinsung sa corporal maliban lang sa kanya. Kaya naman sinabihan siya ni Seon na huwag na siyang mag-alala. At dito may naalala si Seon na dahil sa ating bida ay madaming naging trabaho ang nurse. At pinaalahanan siya ni Seon na sisiguraduhin lang ni Jinsung na babatiin niya ang nurse sa pagiging masipag sa kanyang trabaho. May bigla namang naalala si Jinsung tungkol sa nurse. Minungkahi naman ni Seon sa kanya na magkasama nilang pasalamatan ang nurse. Tutol naman si Jinsung sa sinabi ni Seon at gusto niyang mag-isa siyang pumunta sa nurse.
Tutol rin si Seyon sa desisyon ni Jin Sung at sinabi niya na magkasama silang pumunta sa nurse. Tugon naman ng ating bida sa kanya na walang kinalaman si Seyon dito kaya naman ang bagay na ito ay gagawin mag-isa ni Jin Sung. Bigla namang pinisil ni Seyon ang pisngi ni Jin Sung at tinanong siya ni Seyon na kung hindi ba niya gusto na makasama siya. Tumugon naman si Jin Sung na hindi sa ganon at tinanong niya rin si Seyon na kung bakit magkasama silang dalawa sa pagpunta. Wala namang magawa si Seyon sa desisyon ni Jin Sung. Lumipat ang eksena sa kay Teacher Yang Ho at lalaking kalbo. At dito binigyan ni Teacher Yang Ho ng kape ang kalbo at humingi siya ng tawad dahil wala dito ang battalion commander dahil lumabas ito. Kinuha naman ng kalbo ang kapeng inihanda ni Teacher Yang Ho at sinabi niya na parang hindi pa lubusang naayos ang hierarchy system nila. Nagtaka naman si Yang Ho sa kanyang sinabi. Sinabi naman ng kalbo na kinontak na ng ibang kapitan ang eskwelahan nila ng nakaraan pa, subalit ang tumugon sa kanilang pakikipag-usap ay isa lamang second lieutenant. Humingi naman ng tawad si Teacher Yang Ho dahil siya ang naka-duty ngayong araw. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay tumawa naman ang kalbo sabay sabi na ano ba ang aasahan niya sa bagong authorized na eskwelahan para maging military special facilities. Dagdag pa niya na hindi ibig sabihin na agad-agad silang makaka-adapt sa sistema ng military, hindi katulad nilang 988th, kaya naman humingi siya ng tawad dahil umasa siya ng mataas sa eskwelahang ito. Sabay halakhak ng napakalakas. Pinigilan naman ni Yang Ho ang kanyang galit dahil ang kaharap niya ngayon ay isa sa 988 Special Brigade. Ang 988 Special Education Brigade ay ginawa ng mga Korean military para makapagsanay ng mga malalakas na mga estudyante na para makontrol nila. Kinukuha nila ang mga estudyante na merong malalakas na ideya sa buong bansa nila. Merong mga elite na mga guro ang nagtuturo sa loob ng kanilang base na merong alam sa pagmamilitary. Ang mga estudyante ay sinasanay ng mabuti at masanay sa kinagawian ng pagmimilitary at mga taktika ng mga militar. Mataas ang kanilang kaalaman pagdating sa edukasyon ng mga militar at isa sa mga pinakamalakas sa buong Korea na base na tinututukan ang merong mga special na mga ideya. Naubos na ng kalbo ang kanyang kape at inilapag sa mesa at tinanong niya si Teacher Yang Ho na kailan ba dadating ang kanilang principal. Napatanong naman sa kanyang isip si Teacher Yang Ho na sinasadya ba ng kalbong ito na tawaging principal ang kanilang battalion commander para sabihin na mas angat sila kaysa sa kanilang eskwelahan. Tumugon naman si Teacher Yang Ho na maya-maya ay nandito na siya. Sinabi naman ng kalbo kay Teacher Yang Ho na ang kanyang mukha ay parang walang kasiyahan. Tugon naman ni Yang Ho na hindi sa pagiging marahas ay parang may pagkabastos ang dating ng kalbo at tinanong niya ito na dahil ba nanggaling siya sa ibang unit.
Napagtanto naman ng kalbo na nasa ibang unit siya kaya't humingi siya ng tawad. Sinabi niya na dahil isa siyang kalaban na nagdedeklara ng digmaan ay sa tingin niya na naging medyo bastos siya. Laking gulat naman ni Teacher Yang Ho sa sinabi ng kalbo. Tugon naman ng kalbo sa kanya na sigurado siyang alam na ni Yang Ho ang tungkol dito. Tinanong niya si Teacher Yang Ho na ganun na ba kaina ang kanilang pagsagap ng information na ngayon lang niya narinig ang tungkol sa bagay na ito. Kaya naman naalala ni Yang Ho ang sinabi ng principal sa kanya bago pa man nagsimula ang guerrilla training ng mga estudyante. Sinabi naman ng kalbo na may pagkayabang na ang Heian High ay merong An Sung-ho at Kim Seon na merong may mga malalaking pangalan subalit hindi siya sigurado sa kahihinatnan nito. Sinabi naman ni Teacher Yang Ho na siguro hindi pa narinig ng kalbo ang balita tungkol sa kapangyarihan ng mga estudyante ng Heian High. Bigla namang sumabat ang kalbo na kung ang tinutukoy niya ang tungkol sa kanilang guerrilla training na magaling ang ipinakita at sabay kuha sa libro na may mukha ni Seon. Binuklat niya ang libro at sinabi ng kalbo na kung ang tinutukoy ni Yang Ho ay ang isang estudyante na nanguna sa guerrilla training nila na tinatawag na F-Killer sabay tapon sa libro na kanyang hawak at sinabi niya na wala namang kabuluhan dahil isa lang siyang F-rank. Tinanong niya si Yang Ho na paano makakasurvive ang isang estudyante na meron lamang F-rank na ideya laban sa eskwelahang magaling sa paggamit ng ideya at merong mga malalakas na taglay ng ideya. Dagdag pa niya na sana ginawa nilang makatotohanan ang pagsulat ng kwento upang kapani-paniwala ito. Hindi naman tumugon si Teacher Yang Ho at sa tingin niya hindi nakakuha ng detalyadong impormasyon ang 998 tungkol sa ginawang guerrilla training ng Heian High. Bigla namang dumating ang principal at humingi naman siya ng tawad sa kalbo dahil nahuli siya at tumawa naman siya. Bigla namang tumayo ang kalbo at kinamayan ang principal at sinabi niya na okay lang sa kanya at tinawag niyang battalion commander ang principal. Nakita naman yun ni Teacher Yang Ho at sa isip-isip niya na kani-kanina lang ay tinawag niyang principal ang battalion commander. Humingi naman ng permiso si Yang Ho na aalis na siya. Pagkalabas niya sa pinto, sinabi niya na pagod na siya. Maya-maya pa ay bigla niyang naalala na ngayon ang pangalawang event para sa pagre-recruit ng club. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.